Dahil sa puot sa Hamas, ang Israel Defense Forces ay kumikilos ng buo sa Gaza Strip. Maraming militante ang kasalukuyang hawak ng IDF sa kustodiya nito at sumasailalim sa mga interogasyon. Kaya naman, maraming impormasyon mula sa mga nakakulong na Hamas ang nakuha ng IDF. Sa kaalamang ito, natuklasan ng IDF ang ilang tunnel sa kanluran. Ang IDF at Shin Bet ay nagsagawa ng matagumpay na operasyon na nagresulta sa pagkadakip ng maraming miyembro ng Hamas sa loob ng mga tunnel. Suriin natin kung ano ang nangyari sa Jenin, na isang lungsod sa hilagang kanlurang Pampang, ang lugar kung saan ginawa ang isang pagsalakay sa labanan sa gabi ng Israel Defense Forces. Labis na ikinagulat ng mga miyembro ng Hamas ang naturang raid. Hinalughog ng mga sundalong Israeli ang bawat lugar ng mga lagusan kung saan nagtatago ang Hamas sa panahon ng pagsalakay. Samantala, nahuli ng IDF ang 14 na miyembro ng Hamas at napatay ang 3 armadong Palestinian. Ayon sa IDF Duvdevan Commando Unit, ang Harob Reconnaissance Unit ng Kfir Brigade at mga opisyal ng Border Police ay nagsagawa ng raid. Ayon sa PLO Health Ministry, mayroon lamang isang Palestinian fatality, ang 26 na taong gulang na Palestinian na si Arif Marwan Arif Ali mula sa nayon na Kafr Kadum sa Kalkilia ang nasawi. Ang IDF ay nakahanap din ng mga baril at pampasabog na nakatago sa ilalim ng mga kalsada ng Jenin. Sa panahon ng pag-atake, ang ideyang ito ay nakasamsam ng maraming pera. Mula sa pagsalakay na ito, ang IDF ay nag-angkin na ang isang airstrike ay inilunsad bilang tugon sa isang grupo ng mga Palestinian gunmen na nagsimulang bumaril sa mga sundalo. Pagkaraan ng ilang sandali, ipinakita ng army ang video ng airstrike. Kalaunan ay iniulat ng IDF na 26 na mga Palestinian na wanted ang nahuli sa mga operasyon sa gabi sa iba't ibang seksyon ng mga aktibidad sa pagsalakay sa West Bank. Ang lugar kung saan ay pinalakas ng Israeli Army sa isang pagsisikap na sirain ang mga paksyon ng pag-atake ng Palestinian tulad ng Hamas. May halos araw-araw na pagsalakay tulad ng mga umataking ito sa West Bank na kasalukuyang walang mapagtataguan. Inaangkin ng mga opisyal ng seguridad na mula noong ika-7 ng Oktubre ay mahigit 32,800 na wanted na Palestinian sa West Bank ang inaresto ng mga tropang Israeli.
Mahigit sa 350 mga Palestinian sa West Bank ay nauugnay sa isang pangangailangan ayon sa PLO Health Ministry. Sa panahong ito, humigit kumulang 400 Palestinian mula sa West Bank ang namatay, batay sa mga pagtatantya mula sa militar. Karamihan sa mga taong namatay mula noong 7 ng Oktubre ay binaril sa panahon ng mga alitan na naganap sa panahon ng mga pagsalakay ng pag-aresto. Karamihan sa mga napatay ay may mga pampasabog o barel na kanilang pag-aari. Gayunpaman, ang Israel ay gumawa ng isang pagsisikap para sa katiyakan ng pagsalakay. Sinasabi ng mga sources ng Israel na ang Israeli Air Force o IAF ay naghahanda na maglunsad ng F-35S laban sa mga nuclear site ng Iran tungkol sa mga plantang nuklear sa Iran. Sa isang pahayag na ipinalabas sa telebisyon ng Estado ng Iran noong nakaraang linggo, si Ali Akbar Salehi, ang dating direktor ng programang nuklear ng Iran, ay tumutukoy sa posibilidad na nasa Iran na ang lahat ng mga materyales na kinakailangan upang makabuo ng sandatang nuklear na pinili ng mga otoridad na magsagawa ng malawakang pagpapanatili sa Israel kaysa sa pagpapadala ng isang stealth aircraft sa isang pasilidad ng pagpapanatili sa Europa. Ang desisyong ito ay ginawa bilang tugon sa mga pagbabago ng IAF sa F-35S. Ang layunin ng mga pagbabago ay upang mapataas ang kakayahan ng stealth aircraft. Kung sakaling pipiliin ng Israel na atakihin ang Iranian nuclear target ng ilang pagbabago sa F-35S, isang stealth fighter aircraft na idinisenyo upang gawin itong mas kakilakilabot sakaling magkaroon ng Iranian attack ang nasubok ng IAF. Ang IAF ay nakibahagi sa isang pinagsamang drill kasama ang Greece, France, Cyprus, Italy at US noong March 2023. Inihanda ang mga sources ng Israel upang ipahayag na sa panahon ng hindi natukoy na bahagi ng paglipad, ang IAF F-35 ay magdadala ng dagdag na gasolina at mga natatanging tanker ng sabay-sabay. Kinakailangan pa umano ng dagdag na gasolina nang matuklasan na ang dagdag na gasolina ay kinakailangan kahit pa para sa pag-refuel habang nasa ere. Ang Israel Aerospace Industries o IAI ay lumikha ng mga natatanging tanker ng gasolina para sa iba't ibang mga modelo ng fighter jet at na-convert ang hindi na ginagamit na Boeing 77 na sasakyang panghimpapawid upang magsilbing refueling na sasakyang panghimpapawid.
Sa katapusan ng 2025, ang katapusan ng 25 taon na panahon kamakailan, isang tonelada ng precision-guided ammunition ang ginawa ng Israel na kasya sa weapons bay ng F-35S ay ikinarga para sa isang Special Development Test Aircraft. Ayon sa mga opisyal, ang bomba ay super penetrating. Ang armas ay napakalakas na sandata. Ang mga detalye ng bomba ay nananatiling hindi isinisiwalat. Gayunpaman, ang Israeli manufacturer na Rafael Spice 2001 Smart Bomb Family ay may kasamang dagdag na kit na maaaring magkasya sa 900 Kyoto warheads. Sa mga kamakailang pagsubok, ang espesyal na bomba na ito na nilikha para sa IAF F-35S ay umabot sa isang pabilog na posibilidad ng error na hanggang 3 metro. Ang pangunahing unit ng pagsubok ng IAF ay nagpapatakbo ng F-35 na test aircraft na nilagyan ng mga sistema na nagbibigay daan sa kanila na mag-deploy ng mga sistema ng armas at lumipad sa mga lugar na siksikan sa elektronikong pakikidigma. Ang mga test ng aircraft ay tumulong din na pinuhin ang kakayahan ng F-35 na humaharang ng mga armadong Unmanned Aerial Vehicles o UAVs kung saan ang Iran ay gumagawa ng dumaraming bilang at ipinadala sa Russia para magamit sa salungatan ng bansang iyon sa Ukraine. At sa Ukraine, ayon sa mga otoridad ng Israel, ang mga IAF F-35 ay binago upang payagan ang mga piloto na makatanggap ng data ng direkta mula sa mga units sa lupa bilang tugon sa tumataas na banta na dulot ng mga armadong drone ng Iran. Ang kagamitan sa pagjamming ng GPS ng Russia na ginagamit ng mga sundalong Ruso sa Syria ay nagkaroon ng epekto sa Israel. 2 taon na ang nakaraan, ang Israel Civil Aviation ay nagkaroon ng pinakamatinding pagkaantala sa panahon ng insidente. Bagamat sa mga sumunod na taon, ang mga solusyon upang i-insulate ang mga sistemang militar ng Israel mula sa gayong mga pagkagambala ay nilikha sa mas pinatulin na bilis. Habang ang ilan ay nasa pagsubok pa, ang iba ay opisyal na nasa operasyon na walang sinuman sa Israel ang handang harapin ang isyu ayon kay Major General Giora Eiland. Ang advanced Western weaponry na napupunta sa Iran ay maaaring magdulot ng mga isyu kung ito ay gagamitin laban sa Israel. Ayon kay Eiland, sa isang bansang tulad ng Iran ay nanganganib na matuklasan ang mga kahinaan sa mga sopistikadong sistema ng armas na ginawa ng US tulad ng JDAM. Sa kaso ng JDAM, Sopistikadong GPS interference. Ang mga teknolohiyang tulad ng nilikha ng Russia ay maaaring magkaroon ng epekto sa GPS navigation system bilang karagdagan sa paggamit ng GPS bilang gabay sa sensor. Gumagamit din ang mga sistema ng militar ng Israel ng iba't ibang pamamaraan na pumipigil sa panghihimasok sa pamamagitan ng pagsusuri ng kagamitan sa pagjamming ng GPS ng Russia na ginagamit sa Syria. Kasunod ng insidente, ang US ay nagveto ng isang resolusyon sa UN Security Council na humihiling ng isang instant humanitarian truce na pinalawak ang akses sa aid at kinukundina ang sapilitang pagpapatalsik sa mga Palestinian. Inako ng militar ng Israel ang pagsagawa ng airstrike sa timog at hilagang rehiyon ng Gaza ayon sa isang draft na resolusyon na ginawa sa mga alerto na sinasabi ng Israel Defense Forces na nakapatay ng maraming mga umaatake kabilang ang mga nasa lugar ng Khan Yunis sa timog na bahagi ng Gaza Strip. Si Linda Thomas Greenfield, ang ambasador ng US sa UN, na nananawagan na kaagad wakasan ang labanan at ganap ng hindi inaasahan na lalagdaan ng Hamas ang isang kasunduan na magpapalaya sa mga detenado sa Estados Unidos sa loob ng ilang linggong maingat na talakayan sa pagitan ng Egypt, Qatar at Israel at magresulta sa pagpapalaya sa lahat ng mga bihag at isang matagal na tigil putukan ay magpapatuloy. Si Thomas Greenfield sa halip ay maaaring pahabain nito ang labanan na inilarawan bilang kakilakilabot ng mga nabihag sa digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel at ang malagim na makataong sitwasyon na kasalukuyang kinakaharap ng mga Palestinian sa Gaza na hindi kung ano ang gusto ng sinuman sa atin. 3 linggo ang nakalipas, ipinadala ng Algeria ang dokumento nito sa harap ng 15 miyembro ng Security Council sa unang pagkakataon na naantala ang boto upang bigyan ng puwang para sa talakayan. Gayunpaman, sinabi ni Amar Benjamin, ang ambasador ng bansa, na ang konseho ay kailangang kumilos ngayon at ang pagiging tahimik ay hindi na isang opsyon. Dahil sa halos araw-araw na puyat ay tumaas ng husto ang aking white blood cell. Dahilan para abisuhan ako ng doktor na magpahinga muna upang makabawi. Kaya naman, halos isang linggo akong walang gawa. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento kung ano sa inyong palagay. Ang air superiority ba ng Israel ay isang malinaw na babala sa Iran na handa nitong pulbusin kahit pa ang nuclear facilities ng bansa?
Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.